Magandang araw sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel. At uh, usapang P B A naman tayo ngayon guys, ano? Kasi uh, meron na ng mga trade rumor, actually matagal na to, uh, regarding sa Magnolia na nagre-rebuild sila. And uh, ngayon nga may mga trade rumors na, na lumalabas uh, na gusto nga talagang konfirmado na gustong kunin ng Magnolia itong si Arvin Tolentino mula sa Northport Batang Pier. And uh, meron na nga dito uh, possible trade rumors regarding dito na gustong kunin ng Magnolia itong si Arvin Tolentino. So ayon dito sa possible trade rumors na to guys, uh, kasama sa package ng trade na to na makukuha ng Magnolia si Greg Slaughter at si Arvin Tolentino, habang baka wala naman ng Magnolia sina Calvin ABUEVA, Ian SANGGALANG at Jackson Corpuz. So marami ang nagtatanong kung uh, fair trade nga ba itong posibleng mangyaring ito sa uh, between Magnolia at uh, Northport. Okay, sa tingin ko naman is uh, magka-cancel out lang siguro dito si uh, Slaughter at si SANGGALANG. Okay, and then uh, si ABUEVA at si Tolentino, I think mas angat si Tolentino sa ngayon compare kay ABUEVA kasi medyo nag-downgrade na nga yung performance si ABUEVA. So kailangan talaga nilang isama si Jackson Corpuz dito para mabalance yung uh, Tolentino ABUEVA trade na mangyayari. So para sa akin, fair lang tong trade na to kung sa sakali na matuloy nga itong trade na to. So hindi pa naman to confirmed, uh, rumor trade pa lang to, pero itong Magnolia talaga nag, uh, bigay, nagpahayag na sila na gusto nilang makuha itong si Arvin Tolentino. And isa pa sa mga posibleng mapalitan sa Magnolia is yung kanilang head coach na si Coach Chito Victolero. So abangan natin kung uh, matutuloy nga ba yung uh, mga uh, possible trade rumors regarding sa Magnolia and sa pagre-rebuild nila ngayong uh, season na to ng P B A. Yun lang, maraming salamat sa panonood.